Biglang may pasabog si Zaldy Co, natulala po si Sen Edu sa mga pasabog ni Zaldy Co.
Hmm. Actually, kanina pa siya, ano, pagpahingin muna natin ng konti kasi kanina pa to ini-interview, no? Pwede ba una maglabas ng gigil? <laughs>
<laughs> Sige, go.
Sige, rant, rant.
Hindi, hindi kasi ganito, no? Sa- saan ba pwedeng, ano, uh, simulan na ba natin yung, ano, yung proseso for the causes of saints?
Rant, rant.
Kasi meron yatang bagong santo nag-a-apply, yung pangalan Zaldy Co. Kasi nung sa video niya kanina, hinintay ko lumabas yung pakpak eh.
Oo.
Tapos yung halo gumaganon. Sobrang santo. Parang walang bahid, walang dungis.
Mm. Yeah.
Parang lumalabas, napilitan akong gawin ito. At pasasabugin ko lahat ito, meron ako ebidensya, ganyan-ganyan. Nagtuturo, di ba? Nag-John Travolta eh. Tinuro si Speaker, tinuro si Bongbong.
Mm, mm.
Lagyan natin sa konteksto, no? Pag pinag-usapan namin itong issue na ito, hindi ibig sabihin, pag meron tinamaan, pinoprotektahan yung isang side.
Yeah.
Basically, ang kalaban dito, Team Kadiliman, tsaka Team Kasamaan. Parehong masama. Parehong dapat panagutin. Pero tingnan natin, ano ba yung motibo na nasa likod nito? Yung timing ng pagsasalita ni Zaldy Co, yung the fact na diniin niya yung presidente, wala akong pakialam. For all we know, talaga sangkot yung presidente rito. Pero we have to be wary doon sa objective ng mga nasa likod ni Zaldy Co.
Yeah.
Sa akin, nakikita ko dalawa yung ano niya, objective, di ba? Save his ass. And number two, serve the cause of the D D S, which is to bring down this government. And he is the supposed most credible whistleblower. Pero anong klaseng anong klaseng lipunan naman na meron tayo?
Mm.
Kung ang gagawin mong whistleblower, basically, baka gawin pang state witness, nakakahiya naman. No? Yung allegation sa kanya, bilyong-bilyon yung binulsa niya.
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Pero tatlong bagay kasi yung nangyari today. Una, yung statement itself. No?
Mhm.
Uh, ano yung ano yung uh, strengths, weaknesses, pros and cons ng statement na yan.
Mm.
Ikalawa, ano bang implications niyan sa nangyayari ngayon sa ating bansa? Lalo na may mga destabilization plots, lalo na may mga uh, investigation sa Senado na mukhang lumawak yung scope ng uh, involvement ng mga senador.
Yeah. Mm.
No?
Mm.
At ikatlo, ano yung gagawin natin? Parang what is to be done?
Mm.
No?
Mm.
Uh, halimbawa, uh, naglabas na ng statement yung ilang mga civil society groups, Tindig Pilipinas, Akbayan, et cetera.
Yeah. Mm. Mm.
Uh, maglalabas ang uh, C B C P ng uh, statement.
Mm. Yeah.
So, after itong mga statements, ano pa ang gagawin natin?
Mm.
No? Uh, dahil work in progress ngayon yan. Eh. No?
Yeah.
Yung, yung ikalawa ay, siyempre, merong gagamit nito.
Mm.
Merong makikinabang nito. Lalo na dahil, <laughs> lalo na, oo nga, nakakagulat.
Ha? Meron bang gumagamit nito?
Lalo na sa timing, no?
'Di ba?
Ha?
Talagang ang ganda ng timing, di ba? Na bumilib ka, no?
Oo. Oo.
Ha?
Alam mo meron next week?
Mm.
Wala lang. Uh, prayer for peace.
Birthday. Oo,
Oo.
Uh, di ba? Pati ikaw, sasama ka ron eh.
oo.
Oo naman.
Sino ba hindi sasama sa prayer for peace?
Oo naman.
Ikaw, sasama ka, di ba?
Hindi.
Uh,
Kami,
<laughs>
<laughs> tapos eh, tapos more than three days, di ba?
sasama, sasama kami. Oo.
So, ibig sabihin, ano, ano implication nito? Ano ba yung mga plano ng ibang mga forces?
Mm. Mm.
Dahil uh, may mga nagko-call for withdrawal of support, may nagko-call ng snap election, may nagko-call ng uprising.
Mm. Yeah.
So, uh, dapat alam natin kung saan papunta ito or saan nila gustong dalhin.
Mm. Mm.
Pero yung, uh, uh,
Patalsik niya si Bongbong.
Yeah, yeah.
Saan kuweba ba nakatira si Sen?
uh,
Oo nga eh.
Baka nakainom eh.
um, uh, pero yung una, ang mahalaga, no?
Oo.
Dahil parang hindi naman natin nire-reject yung sinabi outright ni uh, Zaldy
Mm.
Zaldy.
Co.
Hmm.
Hindi rin naman dati dapat tanggapin lahat ng sinabi niya, no?
Mm. Yeah.
Uh, mas maganda nga kung nandito siya para yung sinasabi niyang ebidensya, sinasabi niyang uh, oo.
Pwede ba ako mag-Zaldy Co?
<laughs> Oh, pero dapat uh, kang kagont, no?
Ganun yun.
Yung
Gone.
Oo.
nangayayat, no? Yung gano'n.
Pwede receding hairline.
Napagayat.
Oo, yan yung tapos talagang
Parang dinidescribe mo naman sa Sen Eddie.
Pero maraming bilyon.
tapos yung medyo kawawa, no?
Ganun.
Medyo kawawa dahil sabi nga ni Christian kanina, eh mahirap naman hindi siya yung principal. Mahirap naman na parang siya yung fall guy.
Mm.
Mahirap naman na parang siya lang yung ginamit sa
Biktima.
Mm.
lahat ng ito, no?
Mm, mm.
Biktima, no? Kaya lalo na medyo weird lang na yung <laughs> yung presidente nag uh, gumawa ng insertion sa sarili niyang budget.
Mm, mm.
<laughs> Dapat kasi ipinasok na lang niya ron, di ba?
Tsaka,
Ba't, ba't pa siya gagawa ng insertion?
Sa N E P pa lang.
tsaka,
So, uh, uh,
Oo.
siguro we all agree, no?
mm,
Busina muna sa mga B B M supporters. No?
mm,
Hindi naman ganun kataas yung expectation natin sa Pangulo. Pero kung gagawa ka naman ganun, ng ganun kalaking krimen,
mm,
Yeah.
siguro naman kahit pa paano may konting sophistication. Hindi naman ganun ka-direct na
Taas naman kasi ng expectations niyo kay B B M.
mm.
hindi na nga ganun kababa, pero parang sadsad na sadsad naman yung, yung, yung
Diba?
Pasensya na po at yung dalawa kong kasama nagmumukhang apologist ng
mm,
Hindi, hindi pa, wala pa akong sinasabi, ah.
presidente. <laughs>
<laughs> There's a disclaimer. Hindi, yung, yung sa akin lang kasi, matagal, ako ah, ang posisyon ko dito, matagal naman naman nating alam na hindi pwedeng maghugas ng kamay si B B M sa budget na to.
Yeah. Mm.
Kasi unang-una, I mean, oo, in-approve niya yung twenty twenty-five budget despite the fact na pinoint out na natin lahat ng issues na to eh.
Lalo na yung pag-aproba sa mga unallocated funds. No? Ayun, talagang gawa ng presidente yan.
Sinabi niya, ni-review niya. So nung ni-review niya, dapat nakita niya lahat ng pork barrel insertions na to. Nag-veto siya, pero ang binito niya, ang program funds at twenty-six billion nung two hundred plus billion na insertion sa D P W H.
barya.
So no doubt na involve ang presidente dito. Ang interesting lang kasi, kung maglalantad ka, balikan mo yung ano ba yung para sa Pilipino dito.
It's about accountability. Doon sa lahat ng sinabi ni Zaldy Co, walang ni katiting doon na magko-contribute sa pag-demand ng accountability ng taong bayan. So napakalinaw na yung purpose ng revelation niya today ay political ang sinaserve at hindi yung hustisya para sa taong bayan. Kaya hindi po kami nagre-react ng ganito dahil apologist na kami ni B B M. Ang gusto natin, mapan- kung talagang sangkot si B B M at alam naman natin na sangkot siya, kailangan mapanagot siya. Mapanagot yung lahat ng uh, corrupt, hindi yung i-manipulate again ang mga Pilipino na ganito yung pag-iisip, react naman tayo agad, gamitan tayo sa pagpapalit ng <laughs>
Galit na galit, humihinga. No? Ngayon ko lang pansin, ngayon ko lang nakita ganyan kagalit, kagalit si ano.
Hindi, dati ng intention eh.
Hindi iba eh, yung hinga, yung parang kinakapos sa
Uh, yeah.
Oh,
gigil, no?
Hindi, tawagin ba naman siya apologist, di ba?
oh.
<laughs> Talaga.
<laughs>
Hindi, problema kasi basically, sinabi ni Zaldy Co, pasok na pasok na sa playbook tsaka sa script ng ano, ng D D S.
Diba?
At saka wag naman nating lulunukin basta-basta yung sinasabi ng kahit sino, no? Ito, tingnan nyo na lang.
Yep.
Sasabihin, takot ako umuwi kasi baka ipapatay ako.
Mm.
Sino, sino ba?
Uh, kung gusto, kung gusto nyong isipin, sino ba yung mas makikinabang?
Sino makikinabang?
Correct.
Kunwari, ito lang ha, papatay siya ng ni Bongbong.
Mm.
E di babagsak yung gobyerno ni Bongbong.
Mm.
Pero kung ipapatay siya ng D D S, babagsak si Bongbong pero mas mabilis.
Mm.
Yeah.
Either way, talo si Bongbong.
Mm.
Ako yung presidente, apologies tayo, B B M.
So, anong nais mong pahiwatig?
Hindi, ito nga yung frustrating eh.
Oo.
Ah.
Pag, pag dinidiscuss natin yung scenario, parang napaka-simplistic kasi mag-isip ng iba eh, no?
Mm.
Pag binanggit mo itong ganitong punto, ah, pinagtatanggol mo yung D D S.
Mm.
Hindi eh.
Mm.
Ang nakakapika dito, nag-aaway yung team Kadiliman tsaka team Kasamaan, tayo yung tinatamaan.
Yes.
Di ba? Sakit eh.
Naalala ko tuloy yung patilya niya.
Kaya, kaya pinag-uusapan namin, ano kaya mangyayari kung
<laughs>
<laughs>
nag-grow ng ano, sideburns si, ano, si Sen Edu?
Oo. Sabi po namin, dahil kaka-birthday lang ni Sen Edu, riregaluhan namin siya. Kasi na-remind kami kay Chiz Escudero and how impressive his eyebrows are.
Mm.
Ano tawag yun?
Parang maganda na ipapa-eyebrows din natin si Sen Edu, diba?
Mm.
Pero sabi namin, dagdagan na rin natin yung augmentation.
Mm.
Hindi lang yung eyebrows.
Mm.
Pantayin na rin natin yung bigote.
Spa day. Bibigyan namin siya ng spa day.
<laughs> Oo.
Pero,
Christmas gift.
Oo.
gina-
Papantayin natin yung bigote ni Sen Edu.
at, at,
<laughs> Tapos, dadagdagan na rin namin siya ng patilya.
patilya.
Akala nyo malalim yung pinag-uusapan namin
<laughs>
<laughs> Hirap lang, hirap lang na may patilya ka, tapos kalbo ka, di ba?
kanina, no? Flood control. <laughs> Law of gravity yung buhok mo ba?
<laughs> Oo, di ba? Di ba?
Punta dito lahat sa side.
Napaka-seryoso na pinag-uusapan natin ngayon, biglang dumaustos ka agad.
<laughs>
Hindi ba lang, hindi ba lang binigyan ng kwan eh, ng, uh, ng mas mahabang panahon eh, no?
Yan. Ang daming li- <laughs> nagpo-pontificate pa tungkol sa gobyerno.
Oo, diba?
<laughs> Oo, mababanata na naman kayo niyan.
Tapos yun lang pala yung ano, diba? Essential ng pinag-uusapan eh. Oo.
Oo.
At saka tingnan, yung timing, di ba? Ngayon siya nagpasabog. He could have made this expose long ago.
Yeah.
Bakit?
Hmm.
Kasi may malaking hearing sa Blue Ribbon kanina na ang dami rin pasabog ni Usec Bernardo, ha?
Oo. Correct.
Ito medyo tumaas ang konti yung credibility sa akin ni Bernardo, no?
Oo, na- nadagdagan yung mga senador.
Hmm.
Nadagdagan eh, kasi meron siya mga kinubli nung last time eh.
Hmm.
O ngayon, sino mga nadagdag?
Oh, pero ngayon,
So dati si Senator Joel lang, tsaka si Jinggoy.
Jinggoy, nagulat ako. Nagulat ako ron. May detalye.
Mm.
O eh si ano, si Grace Poe.
Ah, oo.
Nancy Binay.
Oo, tsaka Angara.
Angara.
Gara, Mark Villar.
Mark Villar.
Mark Villar.
Pero parang daplis eh.
Hmm. Oo.
Hindi masyado na D N kay Mark Villar.
Pinag-usapan natin kanina yan sa van eh.
Tapos, ah,
Parang daplis yan ah.
Oo.
hmm, tapos dinagdagan niya si Chiz.
Oo. Oo nga, si Chiz.
Oo.
Ma- mas maraming detalye kay Chiz kasi.
Mas, oo.
Basically, meron mga ano,
Actually, yun yung sana ginawa ni Kwan, ni
Zaldy Co.
Zaldy.
Zaldy Co. Dahil ito mas compelling eh.
Oo.
Saan, kailan, sino, magkano.
Oo eh. At saka yung pinag-uusapan natin corruption kasi dito, it's not enough na hindi nag-utos yung presidente mag-insert ng one billion.
Hmm.
The, the whole insertion kasi is, okay, so what?
Hmm.
Kailangan natin yung paper trail na mula sa insertion, oo, may
May binulsa ba?
Hmm.
binulsang pera, may share, may in-identify na contractors, sino-sino ano.
Kasi technically, budget nga yan, nabanggit niya, di ba?
Yeah.
Budget, the president's budget po ang tawag sa N E P, no?
Hmm.
Yeah.
Pero syempre, scrutiny na dun sa, ano, sa Kongreso. Mag-i-insert ka sa sarili mong budget. Di ba ang tanong, meron bang commission doon? twenty-five percent, thirty kaya napunta?
Yes.
Napunta ba sa presidente? Yun ang
Hmm.
Mm.
kailangan ipakita, ilabas ni Zaldy Co. Pag doon naglabas siya ng isang katutak ng dokumento, mga proyekto, eh, doon po sa mga tamad magbasa, tsaka huwag mag, uh, tamad magsaliksik, huwag agad mabilib, oh, ang daming dokumento.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Mm-mm.
Mga projects yun.
Eh, listahan lang naman yun ng projects.
Oo.
At saka, ito nga eh, actually parang ano yung pasabog doon?
Hmm.
Eh, even before isubmit ng presidente yung budget sa Kongreso, meron na nga silang allocable eh. Di ba?
Yeah.
Kailangan nating pagtahi-tahiin itong lahat ng impormasyon na nakukuha natin sa mga hearing. At sinabi na nga nila eh, may allocable per congressman, per senator, billion, hundreds of millions.
Hmm.
So, ano pa yung surprising dito sa sinasabi nila? Pork barrel insertion. Nandun na, sa N E P pa lang. Diba? So, what's so amazing <coughs> about the revelation? Nothing.
Ay, hindi ko maano rito. Parang, <coughs> again, impunity, no? Okay lang. I-Heimlich maneuver na doon.
Hindi, ako lang, ako lang
Kaya, okay.
Uh,
di apologist dito.
<laughs> Hindi, wala akong pakialam.
<laughs>
<laughs> Oo.
Kasi doon pa naman natin pinupunta rito, no? Hindi pwede makapag-insert itong si Zaldy Co ng ganong kadambuhalang pondo na hindi alam ng speaker.
yeah.
Ngayon, kung ikaw yung presidente, pinsan mo speaker, nangyayari lahat yan, dalawang bagay lang yan. Tanga ka o incompetent ka or both.
Yes.
Oh, hindi naman siguro tanga yung presidente, di ba?
Oo, grabe.
Oxford yun.
Oxford and Cornell sila, diba?
Oo.
Oo, di ba?
Na, na, na i-insert mo yung hundred billion <laughs> sa bicameral.
Na hihintayin mo pa sa last leg ng production ng batas bago ka mag-insert ng one billion.
<laughs> Sa bicam. Ah.
Ano yung parang nagising ka lang,
hundred billion.
Oo.
oh, hundred billion.
Nakalimutan ko hundred billion.
At
Parang, ay wait, bakit singit nga,
Uh,
at ikaw mismo ang kakausap.
nakalimutan ko eh. Oo, diba?
No? Oo.
Tawagan ko.
Oo. Kung ako presidente, uutusan ko yung uh, Secretary uh, Cielo Magno.
Mm.
Di ba?
or Llamas muna.
<laughs> Di ba?
Yung Llamas, yung medyo may deniability.
Yung operator, diba?
Oo.
Yung ganon.
Oo, di ba? Mm.
Parang, oh.
Uh, medyo gandahan ng konti yung script kasi nakikita natin dito, clearly may battle of narratives. Not
Mm.
Oo.
because they care for the Filipino people, not because they're really against corruption, but because they want to save their skin and gain power.
Yeah. Correct.
Power play po yung nangyayari dito eh.
Mm-mm.
Tsaka yan, yan nakakadismaya.
Mm.
Tayo na yung pinagnanakawan, tayo pa yung biktima ng ganitong naratibo, sa dulo, walang mapapanagot.
Mm-mm.
Hindi, kaya nga mahalaga rito sa nangyayaring ito ay nasaan tayo? Ano yung ating
Oo.
Sa Tokyo,
alternatibo?
Mm-mm.
Di ba? At uh, within what parameters na gagawin natin yung ating alternatibo?
philosopher.
Di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Ano, wait, wait.
Yun nga yung...
Bago mo bigay yung alternatibo mo, meron pa palang isa na naisip ako eh.
Oh. Mm.
Kasi, di ba, yun nga eh. So, sa, sa president, kung mag-insert ka at mangungurakot ka, dapat sa level mo pa lang. Kasi bakit mo pa i-involve at i-broadcast sa buong kongreso yung insertion mo? That's one. Ngayon, kung nasa kongreso na yan, sino yung may pinakamalaking incentive para babuyin yung budget sa BICAM level? Executive ba? Eh, naka-insert na ngayon sa N E P eh.
Yung approach niya, tsaka speaker, tsaka S P,
So, kung may magmamanipulate ng budget,
Mm.
tsaka finance siya,
nasa legislature, di ba? So, sino-sino yan sa legislature? De, syempre, Speaker, Senate President, A P R O Chair, Finance Chair,
tsaka finance committee.
Mm.
um, Finance Vice Chair, A P R O Vice Chair. <laughs> Baka may makalimutan tayo, syempre.
<laughs>
Mga key players din yan na nakakalimutan sa kwentong ito.
Oh. Mm.
Diba? So, ang nangyari, ah, ilaglag natin si B B M, pabayaan natin makaget away. Yung mga totoong characters din na involved dito sa bakit one hundred billion lang, eh two hundred billion plus itong insertion sa to. So parang malino na malino kasi na gumagawa ng sir two hundred billion plus sa D P W H.
Di ba five hundred, oh, ayun, five hundred. Ah, okay, okay.
Diba? So parang gumagawa ng certain narrative na may ibang political objective na contrary sa dinidemand nating accountability.
Isingit ko lang din ng konti. Medyo konting lambing, no? Hindi po pitik to. Hindi to pitik, ha?
Hindi, tayo,
Hindi, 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 hindi.
Clarify ko lang, ha?
tayo pipitik.
Hindi to pitik
Oo.
Mm.
sa sagot ng Malacanang. Medyo malamya po kasi. Basahin ko lang, ha?
Hmm.
Hindi, wag na. Mamaya. <laughs> Medyo, ano, yung, yung, yung pagsagot kasi ganito po, ano? Kunwari, sinabi ko si Sen Edu, pag nanakaw to, mandarambong. Kung hindi totoo, sasapakin ako nito, no?
Mm.
Hindi lang.
Kaya kitang titigan sa mata, hindi ako nagnakaw ng sobra. Parang gano'n, di ba? Direkto yung sagot.
Mm, yes, yes, yes.
Joel Villanueva, ikaw ba yan?
Pero yung tipong sasabihin mo, ah,
Dapat may mga paikot-ikot ka ng tape.
Hmm.
hearsay yan eh.
Hmm.
Dapat may ebidensya.
Mm.
Hmm.
Yung ganun po, hindi kakagat yun eh. Hindi didikit yun.
Hmm.
Mm, mm.
Lalo, ang, ang tindi ng pasabog supposedly, di ba?
Yeah.
Hmm.
Actually, pasabog more of yung lumabas siya. Not because of what he said eh.
Yes. Not not so much on the content.
The fact na lumabas siya eh.
Yeah.
Kaya hindi rin pwedeng masyadong defensive yung Malacanang.
Di ba? Ah, ganun ba?
Mm.
Defensive ba?
Ah.
Mm, hmm.
Hindi lang masyado.
Mm.
Ito, ito parang iniisip ko, hindi ba sa nagmamagaling tayo, no? Hindi ba nila na scenario building ito si Zaldy Co? Matagal na nagtatago yan, matagal na sa abroad. Hindi ba nila pinag-isipan? At one point, pwede magsalita to. At ito yung pwedeng sabihin yan.
Correct.
Ano yung magiging sagot natin?
Oo.
O kaya, kung umuwi yan, ano yung pwedeng gawin?
Mm, mm.
Diba? Eh, ako na bobo, naisip ko yun eh.
Mm.
Hmm.
Eh, paano pa yung magagaling ng mga nasa Malacanang?
Oo nga.
Di ba naisip yun?